Higit tatlong daang mga produktong pang-agrikultura na ang bumida sa isang trade fair ng Department of Agrarian Reform. Layon po nitong tulungan ang mga magsasaka na maging maalam sa pagnenegosyo. Si Vel Custodio sa report.
Inilunsad ng Department of Agrarian Reform ang Agraryo Trade Fair twenty twenty-five sa isang mall sa Cubao, Quezon City, kung saan tampok ang mga produktong likha ng eighty-five Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO. Kabilang dito ang mahigit tatlong daang sariwang produktong agrikultura, processed goods, traditional delicacies, natural fibers at handicraft. Layunin ng Agraryo Trade Fair na maging tulay upang madiskubre ng mamimili at negosyante ang mga produkto ng mga ARBO. Dahil maalam na ang mga magsasaka sa technical skills, tutulungan naman ng Go Negosyo ang mga magsasaka upang maging maalam sa pagnenegosyo.
Yung programa namin sa Go Negosyo uh, is moving around the country uh, together with the First Lady's Love for All. So, yung programa namin is to support uh, Secretary Estrella in teaching the farmers on how to become entrepreneurs.
Magkatuwang naman ang Land Bank of the Philippines at AgriSenso Plus para sa capital loan, machineries at iba pang mga pasilidad na kinakailangan ng mga magsasaka para sa pagsisimula ng negosyo. Tiniyak ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third ang sustainability ng mga raw materials kagaya ng abaka, niyog at saging, lalo na't matitibay ang mga ito mula sa mga bagyo at pamimeste.
The approach is that uh, there is a certain type of abaca which is more prolific and the quality is a lot better than ordinary abaca. Do you know that they use this in other countries like Germany as part of their uh, bills? Yung pera nila, uh, believe it or not.
Nakaalalay din ang Land Bank sa mga miyembro nitong magsasaka para sa recovery loan na hanggang sampung libong piso kung sakali mang maapektuhan ang kanilang hanap buhay. Bukas ang Agraryo Trade Fair hanggang December five. Tiniyak ng Department of Agriculture na nasa sustainable level ang tuna stock ng Pilipinas kahit na mas pinaigting pa ang paglilimita sa paghuli ng mga lamang dagat alinsunod sa umiiral na Conversion and Management Measures ng Western Central Pacific Fisheries Commission o W C P F C.
There is an ongoing project by the W P E A where the Philippines, Indonesia, and Vietnam are participating. Uh, there is an ongoing monitoring uh, of our uh, tuna catch in the country. And so far as the chairman has stated, The level of our uh, highly migratory fish stocks are at a sustainable level.
Nananatiling mataas ang Philippine tuna exports kung saan nakapagtala ng mahigit one hundred thirty thousand seven hundred metric tons export data ang bansa. pitong porsyento ng tuna catch sa Western and Central Pacific ay nagmumula sa Pilipinas, kung saan pinakamataas na supply ng bansa ay ang skipjack at yellowfin. Sa pangunguna ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang Pilipinas ang mag-host ng twenty-second Regular Session of Western Central Pacific Fisheries Commission simula December one hanggang five, kung saan pagtutuunan sa limang araw na sesyon ng ilan pang mga hakbang para sa long-term sustainability ng tuna at iba pang mga migratory fish stocks sa Western at Central Pacific. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.